Ito, humahaginit eh. Alam naman niyang ano eh. Humahaginit. May ginagawa dyan, boy. May butas. Oh, lum- oh. fifty lang, tumatakbo ka na one fifty. Oh, mega love shoutout, short short video. Dito tayo sa Hope Am, no, nag-deliver, mag-deliver kami ng ano, ng pallet. Yan ang unahing produkto ni Bossing, pallet, yung source of income niya. Palita. Si Bossing kasi ang presidente ng Pallet Waste eh. Kaya ang dami niyang pallet to. Ang ating kasama ang paring Rodel, oh. Isang isang ngiti naman dyan, no. Ayan, ayan.
Shout out.
Welcome to my vlog YouTube. Welcome to my YouTube channel. Ayan. Welcome to my vlog. Ah. So, sabi niya dito, basic. Oh, basic lang. Mas malaki pa daw ang karsada sa Pinas. <laughs> Ang liit ng karsada. So, malapit na tayo. Hope. Dito kami magde-deliver, no? So, pagbalik mo, tandaan mo lang itong runabout kung ikaw lang mag-isa.
Ito lang ito.
Uh, yan. Yan, hindi ka pwede doon, hindi ka pwede doon. Ito ka lang. Nandiyan na tayo.
In five hundred meters, turn right onto Guerberstrasse.
Okay. Malapit na. Ah, so, malapit na kami. Mga ilang ano na lang.
Ano ito? Na-deliver mo na?
Oh, nakadal apat na deliver na ako dito.
Ay, yung, kasa, yung isang deliver natin. Yung maliit, yung marami. Ay, yung na, kinarga natin sa toolbox.
Yun nga ang inaano ko pa, inaantay kung saan natin ano. Kasi doon sa ano yan eh.
Ah, magkaiba pa yan.
Hmm. Up.
Di pa, di pa pinagsama.
Hmm. Iba ito, hindi ito dito.
Okay.
Yan tayo sa may ano. Hope Am. Ano sa palit ano. Maliit na ano na yan. Yan, yan. Yung mga palitan na yan. Sa kabila.
Take the next right onto Guerberstrasse, then your destination will be on the right.
Oh. Winter, winter. Okay. So, pwede bumira ka dito sa ano. Kanan. Doon sa kanan. Yan, yung mga truck. Doon sa kanan.
Your destination is on the right.
Yan. Basic. Walang error.
Tapos iharap ko doon.
Eh, hindi, hindi, hindi.
Ah.
Dito igilim kasi papasok tayo doon.
Ah, papasok doon.
<laughs> Oo, oh, doon sa paharap ko.
Diyan sa uh, para entry yan.
Oo, oo.
Ah, pasok ko na.
Hindi, hindi, hindi. Uh, idadalhin ko yung papel.
Ah,
Tayo mo lang ako dito. Wait lang.
iunat ko lang. Yan.
Okay, alright. Dahil lang. Ayun guys, short video lang. Yung papel pa, ano natin to, padal, dadal, dadalhin natin.